Hello, what's up, mga idol? Kamusta po kayo lahat? Have a happy Friday to all of you. Yes, Friday again, guys. So, yun. Dito lang ako sa kwarto. Hindi na ako lumabas kanina. After duty, nagpahinga na muna ako. So, okay naman sa bahay. Okay naman sa trabaho. So, ayun. I just wanna say thank you sa mga followers na idol natin. And then, ayun, thank you po sa suporta na inyong ginawad. And hope you appreciate my appreciation. And God bless po sa inyo lahat. More power to all of you. Alright guys, welcome back. Welcome back. Dito pa rin sa kwarto. Ito lang guys sa kwarto namin, maliit lang. Bali ano yan, isang diretso. So yun, simula sa gate hanggang dito, yun, diretso na yun. So anyway, ngayon din pala yung game 2. Game 2 PBA semifinals. Yun. First game Ginebra versus San Miguel, and then second game is Talk 'N Text versus Rain or Shine. Hopefully manalo Ginebra, pero tingin ko mukhang rest back San Miguel. So ayun. Hopefully ipanalo ng Ginebra ang buong semifinal series para may chance na sila makuha ang championship for the third time against the arch rival Talk 'N Text. Maganda, maganda yung pinakita ng Ginebra ng Commissioner's Cup. Though kinapos ng sa huli, pero well, they both deserve. Yeah, both team deserves to win the championship, but only one is the right one. Yun. Sports lang tayo, mga kapatid. Wala tayong aawayan. Binigyan ng Ginebra ang kanilang best ng Commissioner's Cup sa Championship Finals. So, hopefully we support them this semifinal series against San Miguel Beer. So, yun. Hopefully, and then sa kabilang bracket, Talk 'N Text and Rain or Shine. Bagamat magandang malakas ang Rain or Shine, pero mas malakas ang Talk 'N Text.
Though, para maganda ang matchup ng apat na koponan. Hopefully, maganda ang semifinals matchup. So, ayun. Kung tatanungin, sa kabilang bracket, for sure, mukhang Talk 'N Text to. Pero gusto rin bumawi. Tingin ko, syempre hindi rin pala daig ang Rain or Shine. Gusto rin nila bumawi for the third time din. Third time na ano, against Talk 'N Text sa semifinals. So, yun lang. Hopefully we support the PBA semifinals. Maging magandang ano, resulta ng semifinals at hindi mabigo ang mga fans. So, especially yan ako so Ginebra, Ginebra, Ginebra. Hopefully Ginebra. Ginebra ka, Wanda? Hmm? Come on. Say hello. Hmm? Cheer for Ginebra, baby. <laughs> Ginebra! Tinakpan ko lang yung salamin. Wala lang. Ba't malungkot ikaw? Why are you sad? Hmm? Nakakanya ko kanina eh. Nagdadrama siya. Why? What is it? Come on, let's come on, action. Ba't umiiyak ka, Wanda ko? Ba't malungkot? Why Wanda sad, huh? What Wanda wants? What Wanda needs? Nag-iinarte ang aking pusa. Say hello, baby. Yan. Dali. Say hello. Say hello to Kuya's vlog. Come on. <laughs> Wala siya sa mood. Why? Why Wanda is sad? Hmm? What do you want? Kumain ko kanina fish eh, di ba? I already gave you fish. Why? Why are you still sad? Come on. Hmm? Why are you still sad? So sad. So sad. It's a sad, sad, sad situation. <laughs> Pakanta. So anyway, oh, everything aside from PBA basketball, guys, yun. So, okay naman. Yun, good thing. Thank you, Lord, that ceasefire na po sa Israel and Iran.
Glory to God. Yun po ang mahalaga. At mag-umpisa na pong muli ng panibagong chapter ang ekonomiya, lalo na po ang global market kasi apektado po talaga ang buong mundo sa hidwaan ng Israel and Iran. Siyempre, pag mataas ang, pag ano, apektado ang global market, wala, damay-damay na po yan. Simula sa langis hanggang sa mga pangunahing bilihin, grabe. Ang tindi ng presyo. Yung nabili kong mga ano, isda, manok, pork meat, grabe ang tao, grabe ang presyo. Doon pala sa tatlong yun, halos ano na ako eh. Almost 1,000. Yung pork meat, ano, 310. Yung galunggong na malalaki. Yung pagkain nila Wanda and Natasha, ano yun? 200. Malalaki yun eh. Tapos yung manok, ano, 275. So, 300, 200, 500, 275, 575. Grabe. Wala pang sahog yun, ah. Wala pang sahog yun. Wala pang gulay. Wala pang ano, toyo, suka. Di ba? Grabe. Ang laki ng epekto ng ano, global market inflation. So, hopefully, maging maayos na po lahat. Matigil na po ang hidwaan ng Israel and Iran. Na may maghari ang kapayapaan. Hindi na po maulit kasi talagang kawawa tayo. Lalo na po ang mga bata, ang mga seniors. Yun. So, hopefully, magtuloy-tuloy na po ito. Magkaroon ng panibagong simula, panibagong chapter of new life. Yun, sa hindi lang po sa Israel at Iran, maging po sa buong mundo kung saan may mga ano pa rin, alitan, na may matigil, maghari talaga ang ano, kapayapaan. At pagkaroon ng solusyon, ang mga hindi tawag ito, yung mga hindi magkaunawaan na bansa ay magkaunawaan na. Yes, peace on earth. Guys, peace on earth. And forgive who those who Forsaken you. Yun. Yun lang po, mga kapatid. Okay naman po tayo. Kahit sa marami tayong pagsubok sa buhay, always pray lang po. Pray, pray, pray. Yung maganda sa lahat. Hindi naman po ako namamanis na kahit pa paano may pinagdadaanan po na hirap. Yun nga, yung mga personal na namin. Yung mga bayarin, kaliwat kanan na utang, kaliwat kanan bayarin. Yeah, just stick to God. Stick to God na po tayo. Always pray and surrender everything to Him. Yes. And yun na po, mga kapatid, mga idol, and thank you for tuning in. And say hello, Wanda. This is my Wanda. Come on. What are you sad? Come on. Cheer up, baby. Cheer up. Love yun eh. <laughs> Love ko yun eh. Come on. Say hello, baby. Say hello. Why? Why, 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 Delilah? Yeah. Why are you sad, baby? Why are you sad? What Kuya done to you? Yes. Are you hungry? Kakain muna kayo ng fish, ah. So, yun po, guys. Maraming po salamat. And this is my cat, Wanda. And yun po. And maraming po salamat, mga idol. And please subscribe to my YouTube channel. God bless us all. And naway maghari na po ang kapayapaan sa buong mundo. Maging maayos na po ang lahat. And thank you po for tuning in. More power to all of you. And please subscribe to my YouTube channel para maibahagi po tayo ng ating kaalaman sa iba po. And thank you. God bless.